Arestado sa Canada ang isang Pinay na umano'y leader ng kulto. Hindi basta-basta ang operasyon dahil higit trentang police vehicles ang sabay-sabay na sumugod, may mga drone na nagmamanman sa himpapawid at nakadeploy pa ang buong SWAT team. Ayon sa otoridad, pinaniniwalaang ang grupong ito ay armado ng mabibigat na baril, dahilan kung bakit itinuturing na high risk at delikado ang mismong pag-aresto. Hindi lang basta ordinaryong grupo ang kanyang pinamumunuan dahil ipinakilala pa niya ang sarili bilang isang advanced alien race na may tinataglay na supreme powers. Pero ang mas nakakagulat, marami siyang nahatak na followers na buong pusong naniniwala sa bawat salita niya. Ayon pa mismo sa kanya, kaya raw niyang magpagaling ng mga may sakit at mas lalo pang nakakakilabot nang igiit niyang siya raw ay may dugong aswang. Isang nakamamangha pero kontrobersyal na kwento ng panlilinlang, paniniwala at kultong ngayoy binabantayan ng mga otoridad sa Canada. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Sa Pilipinas, hindi na bago ang kulto. Pero kahit paulit-ulit nang nabubunyag ang kanilang panlilinlang, marami pa rin ang nabibighani sa matatamis na salita ng kanilang lider. Mga pangakong kaligtasan, kasaganaan at kapangyarihan, ngunit kapalit ay pagkakakulong sa isang mundong sila lamang ang may kontrol. Richmound, Saskatchewan, Canada. Isang tahimik na bayan na biglang ginulantang ng eksenang parang pelikula. Mahigit trentang police vehicles ang sabay-sabay na pumasok sa isang abandonadong paaralan na ginawang headquarters ng kulto. May mga drone sa himpapawid, heavily armed na mga pulis at nakahandang SWAT team. Lahat para hulihin ang isang Pinay na kilala bilang si Romana Didulo. Ayon sa mga autoridad, hindi biro ang operasyon. Pinaniniwalaang may mga high-powered firearms ang mga miyembro ng kulto kaya kinailangang gawing full force ang pagsalakay. At hindi nagkamali ang pulisya, natagpuan nila ang mga replika semi-automatic handguns, ammunition, at iba pang gamit na posibleng nagamit para linlangin ang mga bagong miyembro. Habang umuusad ang raid, isang bagay ang nagpasindak lalo, si Didulo mismo, ang tinaguriang Queen of Canada, ay nagla-livestream ng kanyang pag-aresto sa Telegram. Daan-daang followers ang nanonood habang siya'y inaalis ng mga pulis, hawak ang armas, at sinasabing, "Leave the phone down, you're under arrest."
It says, you're under arrest. We have a warrant. They have a warrant for what? What kind of warrant do they have? Do they have a arrest warrant? What kind of warrant do they have? We have multiple types of warrant.
Okay, that's okay, that's okay. That's all right. That's all right. Uh-huh. Okay. Okay.
Leave the phone down. You're under arrest.
All right.
Isang babaeng nagpakilalang reyna mula sa ibang planeta at leader ng kulto. Ngayon ay nakaposas sa harap ng libo-libong naniniwala pa rin sa kanya. Pero teka muna. Sino nga ba talaga si Romana Didulo? At paano siya mula sa pagiging ordinaryong migranteng Pinay ay umabot sa puntong tinuturing na isa sa pinakadelikadong kulto leader sa Canada? Sa unang tingin, ordinaryo lang na Pilipina si Romana Didulo. Migrante mula sa Pilipinas, lumipat sila ng pamilya niya sa Canada bilang teenager sa edad na fifteen years old. Tahimik, simple, at gaya ng marami, naghanap lang ng mas magandang buhay. Pero habang tumatagal, nagsimulang lumihis ang kanyang landas. Noong twenty twenty, nagsimula siyang sumikat sa social media matapos itayo ang isang QAnon-inspired political party. Doon niya unang ipinahayag na siya raw ang tunay na pinuno ng Canada. At hindi lang basta pinuno, Queen of Canada ang tawag niya sa sarili, sinasabing ibinigay umano ng Diyos at ng mga lihim na militarya mula sa U S ang kanyang kapangyarihan. Naging mas matunog pa ang pangalan niya noong twenty twenty-two Freedom Convoy protests laban sa COVID nineteen health restrictions. Dumayo pa siya sa Ottawa, dala-dala ang kanyang titulong Reyna ng Bansa. Doon na siya tuluyang naging simbolo ng conspiracy movement na mabilis na lumaganap online. At dito nagsimula ang kanyang kulto. Minomonitor na ng Canadian Anti-Hate Network si Didulo mula pa noong twenty twenty-one matapos makatanggap ng mga ulat na may mga taong nagde-deliver ng mga cease and desist notice sa iba't ibang ahensya sa utos ni Didulo na nagbabantang papatayin ang sinumang magpapaturok ng bakuna sa mga bata. Sa bawat talumpati at post niya, pinapaniwala niya ang kanyang followers na may kakaiba siyang misyon. Isang misyon na hindi lang para sa Canada, kundi para sa buong mundo.
My fellow Canadians, I address you today as your Queen, Commander-in-Chief, and Head of Government.
Pero paano niya nalinlang ang libo-libong tao na maniwala sa kanyang kwento? At ano bang klaseng kapangyarihan ang ipinangako niya sa kanyang mga tagasunod? Kung akala mo simpleng politika lang ang dala ni Romana Didulo, nagkakamali ka. Dito na nagsimulang maging nakakakilabot ang kwento. Sa harap ng kanyang mga tagasunod, ipinakilala niya ang sarili bilang isang nilalang mula sa advanced alien race, isang Arcturian starseed na may kakaibang supreme powers. Ayon mismo sa kanya, kaya raw niyang maging invisible gamit ang tinatawag niyang cloaking ability.
At hindi pa doon natapos. Nagpakilala pa siya bilang may dugong aswang at sinabing isa siyang nilalang na may kakaibang lahi na ipinadala para iligtas ang sangkatauhan. Bukod pa diyan, ipinangako niya sa kanyang mga tagasunod ang tinatawag na medbeds, mga makabagong teknolohiya na kaya raw magpagaling ng lahat ng sakit, magpabalik ng nawalang parte ng katawan, at magbigay ng imortalidad. Kaya naman libo-libong desperadong tao ang naniwala at sumali sa kanyang kilusan, umaasang makakatikim sila ng milagro. Sa Telegram, umabot sa seventy thousand followers ang naniniwala sa kanya. At karamihan sa kanila, handang isakripisyo ang kanilang pera, tahanan at kinabukasan. Dahil sa pangakong parang galing sa science fiction. Pero ang pinakamatindi, hindi lang basta kwento ng alien powers o aswang ang dala ni Didulo. Dahil nagsimula rin siyang maglabas ng mga decree na tuluyang bumiktima sa kanyang sariling followers. At dito, tuluyang nawasak ang buhay ng marami sa kanyang mga tagasunod. Isa sa pinakatanyag niyang utos: walang utang, walang bills, at libre ang lahat ng utilities sa Canada. Ayon sa kanya, wala nang karapatang maningil ang mga bangko at kumpanya ng kuryente dahil siya na raw ang tunay na pinuno ng bansa. Sa una, marami ang natuwa. Sino ba naman ang ayaw ng libreng bahay, libreng tubig, libreng kuryente? Kaya't sunod-sunod ang kanyang mga followers na tumigil sa pagbabayad ng mortgage, tumigil sa pagbabayad ng sasakyan, at hindi na rin nagbayad ng kanilang mga bills. Pero ang resulta, marami sa kanila ang nawalan ng tahanan, kinumpiska ang sasakyan, at naputulan ng serbisyo. Ang dating pangako ng kayamanan at kaginhawaan nauwi sa pagkawasak ng kanilang buhay. Ang mas malala pa, sa tuwing may follower na nagrereklamo o nagtatanong kung bakit hindi gumagana ang kanyang decree, agad silang tinatanggal ni Didulo sa kanyang grupo. Para sa kanya, walang puwang ang pagdududa. Dito na lalong lumalim ang kontrol niya sa kanyang mga miyembro, isang malinaw na palatandaan ng isang kulto na umaabuso sa kahinaan at pag-asa ng tao. Pero hindi lang panlilinlang sa pera at ari-arian ang ikinabahala ng mga otoridad. Dahil sa mga susunod na buwan, nagsimula na siyang mag-utos ng mga bagay na mas mapanganib at posibleng magresulta sa karahasan. Habang lumalalim ang impluwensya ni Romana Didulo, mas lalo rin lumalayo sa realidad ang kanyang mga pahayag. Kung dati Queen of Canada lang, kalaunan ay ipinroklama niya ang sarili bilang Queen of the World. Ayon sa kanya, siya raw ay isang dictator na may banal na misyon at ang kanyang tungkulin ay iligtas ang sangkatauhan mula sa mga elitistang kalaban.
Ipinagyayabang pa niya na may direktang koneksyon siya kay Vladimir Putin at mismong si Putin daw ay nagregalo sa kanya ng isang personal na relo. Sa ibang pagkakataon naman, sinabi niyang siya ang tagapamagitan sa pagitan ng U S at Russia para wakasan ang giyera sa Ukraine. At hindi pa doon natatapos. Ayon kay Didulo, siya raw ay isang shapeshifter, kayang baguhin ang kanyang itsura anumang oras. Ikinwento rin niya ang isang lihim na misyon kung saan pinamunuan daw niya ang labanan sa mga underground tunnels na inatake ng Chinese military sa Canada. Isang kwento na walang ebidensya, pero buong-buo ang paniniwala ng kanyang mga tagasunod. Ang mas nakakatakot pa, habang lumalakas ang kanyang delusyon, mas nagiging bulag at tapat ang kanyang followers. Handang sumunod sa anumang sabihin niya kahit gaano pa ito kaabsurdo o delikado. Sa puntong ito, malinaw na hindi lang simpleng conspiracy theorist si Romana Didulo. Isa na siyang propagandista ng maling impormasyon na may kakayahang mag-udyok ng kaguluhan, hindi lang sa Canada, kundi posibleng sa buong mundo. Pero sa kabila ng lahat ng pangako at delusyon, ano nga ba ang totoong epekto ng kultong ito sa kanyang mga miyembro? At bakit sinasabing sila mismo ang pinakamalaking biktima? Kung tutuusin, hindi lang mga otoridad ang nagdurusa sa mga delusyon ni Romana Didulo, kundi mismong mga taong naniwala at sumunod sa kanya. At kahit ganito na ang nangyari, nanatili pa rin ang ilan sa kanila na tapat na tagasunod. Sa Telegram, umaabot pa rin sa sixty-six thousand hanggang seventy thousand ang naniniwala sa kanya. Mga taong handang mag-donate ng pera kahit pa sila mismo'y gipit na. Kamakailan lang, nanghihingi pa sila ng sixty-five thousand dollars para makabili ng bagong R V para sa kanilang queen. May mga dating miyembro na tuluyang bumitaw, pero ayon sa kanila, hindi biro ang karanasan. Kwento ng ilan, kapag nagduda ka kay Didulo, agad kanyang pagbabantaan. May mga naglabas ng salaysay na sinabi raw niya na ihuhulog sila mula sa helicopter sa ibabaw ng bulkan o ihahagis sa mga buwaya. Sa madaling salita, ginamit niya ang kahinaan, desperasyon, at paniniwala ng kanyang mga followers para sa sariling kapakinabangan. At ang mga tagasunod na ito, sila ang tunay na biktima, nilinlang, pinagsamantalahan, at iniwan na wasak ang buhay. Ngayon ang tanong, paano nga ba natapos ang lahat? Ano ang nag-udyok sa otoridad para tuluyan ng buwagin ang kanyang kulto at arestuhin siya sa isang raid na ikinagulat ng buong Canada?
Dumating ang araw ng pagbagsak ni Romana Didulo. Matapos ang buwan ng pagmamanman, sinalakay ng Royal Canadian Mounted Police ang kanyang kampo sa Richmound, Saskatchewan, isang abandonadong paaralan na ginawa nilang tinaguriang Kingdom of Canada. Lahat ng sixteen na tao ay unang pinalaya noong Setyembre four, ngunit muling inaresto sina Didulo at Ricky Mans, ang may-ari ng dating paaralang elementarya sa Richmound, sa parehong araw matapos umanong lumabag sa kanilang mga kondisyon ng pagpapalaya sa pamamagitan ng pagkontak sa isa't isa, ayon sa ulat ng C B C News. Nahaharap ngayon si Didulo sa ilang kaso, partikular na ang hindi pagsunod sa mga itinakdang kondisyon at pananakot sa isang kalahok ng sistemang panghustisya na may kaugnayan sa nagpapatuloy na investigasyon sa Richmound. Ang mga kaso ng pananakot laban kina Didulo at may-ari ng ari-arian na si Ricky Mans ay nag-ugat umano sa tangkang pakikipag-ugnayan sa mga individual na sangkot sa isang investigasyon noong Hulyo twenty twenty-five sa Richmound. Humarap si Didulo sa Swift Current Provincial Court noong Biyernes at sinabi sa hukom na hindi siya pumapayag sa kanyang pag-aresto at nais niyang magkaroon ng pagdinig sa ilalim ng tinatawag niyang natural law. Tumanggi rin siyang kumuha ng abogado ayon sa mga lokal na ulat. Siya mismo ang magtatanggol sa sarili sa kanyang bail hearing sa Lunes. Ngunit nakapiyansa noong Lunes ng umaga at inutusan na manatili sa Regina hanggang sa kanyang paglilitis. Si Romana Didulo ay binigyan ng ilang kondisyon. Kapag sinuway niya ang alinman sa mga ito, muling ibabalik ito sa kulungan. Kabilang sa mga kondisyon ang pagbabawal na lumapit sa Richmound ang nayon kung saan nanirahan ang kanyang kulto sa nakaraang dalawang taon. Pagbabawal na makipag-ugnayan sa ilang partikular na tao kabilang si Ricky Mans, ang may-ari ng dating paaralan na tinirhan ng kulto at pagbabawal na magmay-ari ng anumang uri ng armas. Pero kahit sa pagkakaaresto, hindi pa rin nawala ang paniniwala ng marami niyang followers. Para sa kanila, hindi siya kriminal, kundi biktima ng isang sistemang kinokontra raw niya. At ito ang mas nakakatakot. Kahit makulong man ito, buhay pa rin ang kulto at ang delusyon na iniwan niya.